<clears throat> Mabuhay mga kaibigan! Kamusta po kayo dyan? Ayan, ako si Lan ng #WokwithLan, ang inyong tagapaghatid ng matalas na komentaryo katulad ng isang matandang radyo na hindi nawawala sa signal kahit sa bagyo. <clears throat> Ngayon, napag-usapan natin ang isang mainit na issue na parang kape sa umaga. Mainit, mapait, pero kailangan para magising tayo. Legasiya ni dating Pangulong Duterte, tila gustong sirain. Sabi ng ex-DENR Secretary, Undersecretary ng Duterte Admin. Ha, parang sine, may script daw mga kaibigan na pabor kay Duterte. <clears throat> Pero bakit tila gustong burahin ng iba, mga kababayan? Okay? Ayan, ito'y hindi lang chismis ha, ito'y katotohanan na dapat suriin ng maigi. Bago tayo magsimula, isang malaking shout out sa ating mga manonood sa Pilipinas. Kayo ang pundasyon, no? Sa United States of America at Hong Kong, salamat sa pagtsatsaga ninyo. Mga OFW at kabataan, kung hindi pa kayo subscriber, pindutin na ang button na iyan. I-like at i-share para maabot ang higit pang Pilipino sa buong mundo. Tara, sumisid tayo. Mga kaibigan, kilalanin natin si Benny Antiporda, dating undersecretary ng DENR sa panahon ni Tatay Digong. Siya lalaking nagtatanggol sa mga proyekto tulad ng Manila Bay Rehabilitation, yung Dolomite Beach na naging kontrobersyal. Pero hey, hindi ba't nalinis naman ang baybayin? Kamakailan sa isang panayam, sinabi niya, legasiya ni dating Pangulong Duterte tila gustong sirain. At dagdag pa ha, nakikitang may script para linisin ang pangalan ng iba. Sino kaya ang iba na iyan, no? Satire na sasabihin natin, parang soap opera sa TV, may kontrabida na gustong burahin ang bayani. Factual na ito'y inuugnay sa mga ongoing inquiry sa drug war, Build, Build, Build projects at maging sa West Philippine Sea stance ni Duterte. Bakit? Dahil sa panahon niya, bumaba ang krimen ng 73% ayon sa PNP data mula 2016 to 2022 at naitayo ang mahigit 6,000 kilometers na kalsada. Pero ngayon, tila may gustong mag-rewrite ng history. Witty na, sabihin parang editor ng newspaper na nagdedel ng good news para sa bad vibes lang mga kaibigan. Okay. Pag-usapan natin ng facts mga kabataan at OFWs. Una, ang war on drugs ha, sa panahon ni Duterte. Mahigit 600,000 drug personalities ang napatay sa operations, pero milyon ang sumuko at nag-rehab. Ayon sa PDEA, bumaba ang drug use ha, mula 4% hanggang 1.67% ng population. No? Ngayon, may Quad Committee hearings na tila gustong ipinta ito bilang genocide. Hay, parang sinasabi nila, sirain ang legasiya para sa bagong script. Imagine, si Duterte parang si Rambo laban sa droga. Pero ngayon, ha, gusto nilang gawing villain sa sequel. Ha? Pangalawa, Build, Build, Build na itayo ang Skyway Stage 3, NLEX, SLEX Connector, at marami pang infrastructure na nagbigay ng trabaho sa milyon. Okay, ha, ito ay data mula sa Department of Finance. 6.4 trillion pesos ang investments. Pero bakit may inquiries sa overpriced projects tulad ng Dolomite? Okay, ha, according to ex-Usec Antiporda, defended it as cost-effective. 300 million pesos lang para sa buong Manila Bay Clean Up Face Up, no? Bakit tila gustong sirain ito? Dahil ba sa politika? Shoutout sa mga nasa Saudi at UAE. Alam nyo ang hirap ng OFW life. Ang mga proyektong ito ang nagbigay ng pag-asa sa ekonomiya. Okay, sino ang may script na pabor o laban kay Duterte? Ngayon, ha, matinding kritika. Tila may script daw na pabor kay Duterte. Sabi ng iba, pero si Antiporda, ha, nakikita ang kabaliktaran. Script para sirain. Halimbawa, ang ICC ha, probe sa drug war noong 2024 to 2025, intensified ang calls. Pero factual ha, <laughs> Duterte's admin surrendered jurisdiction. Yet critics push it. No? Sige, parang teleserye ha, ang Probinsyano, pero walang happy ending para kay Digong. At ang Dolomite Inquiry ni Terry Ridon, sabi niya, hindi daw tungkol kay Duterte, pero bakit target ang kanyang projects? Ang DENR under Duterte planted 1.5 billion trees, ha? I-reduce illegal logging by 80%. Pero ngayon ha, tila gustong ipakita na failure ito. No? Mga kabataan, kayo ang susunod na henerasyon. Huwag magpauto sa fake news. Shoutout sa Canada at US audiences. Kayo na nasa malamig na bansa, initin ninyo ang diskusyon sa comment section. Sumisid pa tayo ng malalim. Pangatlo, foreign policy. Duterte's pivot to China pero napanatili ang West Philippine Sea rights sa Hague ruling. Ngayon, may gentleman's agreement. Controversies na tila gustong ipakita na traitor siya, no? Under him, no new Chinese occupations sa Spratlys. Parang chess game, mga kaibigan. Si Duterte ang king ng nag-checkmate, no? Pero gusto nilang i-replay ang laro, ano? Ikaapat, COVID response, 110 million vaccine secured, economic recovery.
Sa 7.6% GDP growth noong 2022. Pero critics say mismanaged ha. Informative, no? Ayon sa World Bank, Philippines recovery was among fastest in ASEAN. Para sa mga nasa Italy at Australia, kayo na nakaranas ng pandemya abroad, alam ninyo ang value ng strong leadership. Witty, no? Tila may script na Duterte bad, others good. Parang bias na referee. Ha? Na referee sa basketball, mga kaibigan. Okay. Si ex-Undersecretary Antiporda, nakikita ang script para linisin marahil ang pangalan ng current admin sa pamamagitan ng pagtuturo ng daliri kay Duterte. Halimbawa, sa Pogo Bans, Duterte started crackdown. Pero ngayon, tila inaako ng iba. Ito'y socio-political maneuvering tulad ng sa history books na binabago para sa bagong rulers. Mga OFW sa Japan at Malaysia, share ninyo ang inyong karanasan sa comment section. Paano nakatulong ang Duterte policy sa inyo? Shoutout sa Hong Kong at UAE ha. Salamat sa suporta. Kayo ang proof ng global ang legacy ni Digong. Huwag tayong maging bulag. Suriin ang data, hindi ang chismis. Bakit dapat panalo ang legasiya ni Duterte? Sa huli, mga kaibigan, ang legasiya ni Duterte ay hindi madaling sirain. It's built on facts, not fiction. Mula sa drug war hanggang infrastructure. It's a story of grit. Parang si Ondoy na bagyo, malakas pero nagbibigay ng bagong simula. Para sa mga <laughs> kabataan, kayo ang tagapagmana. Para sa ating mga overseas Filipino workers o OFWs, kayo ang testigo. Huwag magpautos sa mga gustong mag-rewrite ng history itong administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mga manonood, mga kababayan, mga kaibigan, subscribe na para sa higit pang ganitong content. I-like, i-share, at i-comment down below ha. Ano ang paborito ninyong tagumpay ni Duterte? Shoutout ulit sa Pilipinas, US, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy tayong gumagawa ng mga ganitong content. Salamat at hanggang sa susunod na episode. Mabuhay ang Pilipinas!